This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
12 hanggang 18 ng Agosto. Matatag na manindigan sa pananampalataya kay Kristo. Alma chapter 43 hanggang 52. Ang simula ng Alma, Kabanata 43, ay nagmamarka ng isang pagbabago mula sa mga turo ng doktrina patungo sa ulat ng mga digmaang namagitan sa mga Nefita at Lamanita. Maaaring magtaka tayo kung bakit naglaan si Mormon ng mahalagang espasyo sa mga lamina upang isalaysay ang mga digmaang ito, lalo na't alam natin na limitado ang espasyo sa mga lamina. Gayunpaman, ang mga kwentong ito ay mas malalim na kahulugan at mga aral na may kaugnayan hindi lamang sa kasaysayan ng mga Nefita, kundi pati na rin sa ating espiritual na buhay ngayon. Ang mga digmaang ito ay sumasalamin sa espiritual na pakikibaka na nararanasan natin sa ating mga buhay. Ang mga prinsipyo ng pananampalataya, katapangan at pagtitiwala sa Diyos na ipinakita ng mga Nefita sa mga digmaang ito ay kapaki-pakinabang ng mga aral para sa atin. Ang digmaan laban sa kasalanan at tukso ay isang espiritual na labanan na kinakaharap natin araw-araw at ang mga estratehiya na ginagamit ng mga Nefita, tulad ng mga paghahanda, disiplina at pananampalataya, ay ang mga prinsipyo na maaari nating ipatupad sa ating espiritual na buhay. Ang mga digmaang ito ay nagpapakita rin ng mga epekto ng masasamang desisyon at kawalan ng pananampalataya. Ang mga pagnanais ng kapangyarihan, kasakiman na nag-uudyok sa mga Lamanita na sumalakay sa mga Nefita. Ipinapakita ng kasaysayang ito kung paano ang mga negatibong damdamin at kilos ay nagdudulot ng labanan at kaguluhan na isang mahalagang aral sa ating pakikitungo sa iba sa pang-araw-araw na buhay.
Sa mga ulat ng digmaan, makikita rin natin ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Ang mga Nephita ay nagtatagumpay sa maraming laban dahil sila ay nagkaisa at nagtutulungan sa ilalim ng patnubay ng dakilang mga pinuno ng Diyos. Ito ay isang paalaala sa atin na sa mga oras ng pagsubok, ang pagkakaisa at pagtutulungan bilang isang komunidad o pamilya ay mahalaga upang magtagumpay laban sa hamon. Sa kabila ng mga digmaan at kaguluhan, malinaw na ipinakita sa mga ulat na ito na ang Diyos ay may plano para sa kanyang mga tao. Bagaman may mga pagsubok at kahirapan, ang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ang nagdulot ng proteksyon at tagumpay sa mga Nephita. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapatibay sa katotohanan ng ang Diyos ay hindi nakakalimot sa kanyang mga anak at may mataas na layunin sa bawat pagsubok na ating hinaharap. Ang mga digmaang ito ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng espiritual na paghahanda. Tulad ng mga Nephita na naghanda ng kanilang mga kasangkapan sa digmaan, tayo rin ay inaasahang maghanda ng ating mga sarili sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng banal na kasulatan at pagtitiwala sa Panginoon upang maging handa sa mga espiritual na laban na darating. Ang mga kwentong ito ng digmaan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na labanan. Ito ay mga simbolo ng ating sariling espiritual na laban. Ang mga ulat na ito ay nagbibigay ng mga halimbawa kung paano magtiwala sa Diyos, paano gamitin ang mga banal na kasangkapan na ipinagkaloob niya sa atin, at paano magtagumpay sa kabila ng mga hamon. Ang mga digmaang nakatala sa Alma Kabanata 43 at iba pang kabanata ay nag-aalok sa atin ng mahalagang mga aral na may kaugnayan sa ating espiritual na pamumuhay na nagtuturo sa atin na maghanda, magtiwala sa Diyos at manatiling matatag sa gitna ng pagsubok. Ang mga salita ni Alma at ng iba pang mga propeta sa Aklat ni Mormon na nagtuturo tungkol sa mga digmaan ng mga Nephita ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan kaysa simpleng mga kwento ng estratehiya at trahedya ng digmaan.
Ang digmaang espiritual ay totoo at patuloy na nagaganap sa ating mga buhay. Ang mga kwento ng digmaan sa Aklat ni Mormon ay nagtuturo sa atin ng mga estratehiya kung paano harapin at magtagumpay laban sa mga puwersa ng kasamaan. Tulad ng mga Nefita, dapat tayong maging handa at alerto. Nagsasanay ng ating espiritual na kasanayan sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng banal na kasulatan, at paghingi ng patnubay mula sa Diyos. Ang layunin ng pakikidigma ng mga Nefita, ang ating Diyos, ating rehiyon at kalayaan, at ang ating kapayapaan, ating mga asawa at ating mga anak, ay hindi lamang pisikal na kaligtasan, kundi ang pagpapanatili ng mga banal na prinsipyo. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga espiritual na labanan ay may layunin din, ang pagtatanggol at pagpapalaganap ng ating pananampalataya, mga halaga at kaligtasan. Ang ating pakikibaka laban sa kasalanan at tukso ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para na din sa kapakanan ng ating mga mahal sa buhay at sa susunod na mga henerasyon. Tulad ng paghahanda ng mga Nefita sa pisikal na digmaan, tayo rin ay kailangang maghanda sa espiritual na aspeto. Ang pakikidigma natin ay nangangailangan ng pagkakaisa bilang isang pamilya, komunidad at simbahan. Ang pagtutulungan at pag-aaruga sa isa't isa ay nagiging matibay na sandata laban sa mga tukso at hamon ng buhay. Ang mga Nefita ay nagtagumpay hindi dahil sa kanilang lakas o estratehiya, kundi dahil sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Sa parehong paraan, ang ating espiritual na tagumpay ay nakasalalay sa ating pagtitiwala sa Diyos at sa pagsunod sa Kanyang mga utos. Ang mga kwento ng kanilang tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon at kumpiyansa na sa kabila ng ating mga kahinaan, tayo rin ay magtatagumpay sa tulong ng Diyos. Si Moroni ay tinawag ang adhikain ng mga Nefita na adhikain ng mga Kristiyano, na isang paalaala na ang ating mga motibo sa ating espiritual na laban ay dapat palaging nakatuon sa Diyos at sa Kanyang kalooban.
Ang pagsusuri ng ating mga motibo ay mahalaga upang tiyakin na ang ating mga kilos at desisyon ay nagmumula sa dalisay na layunin ng paglilingkod at pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa. Sa araw-araw nating buhay, makikita natin ang mga digmaang espiritual sa anyo ng mga hamon, tukso, pagsubok. Ang mga kwento sa Aklat ni Mormon ay nagbibigay sa atin ng mga halimbawa kung paano mananatiling matatag sa pananampalataya, kung paano magtiwala sa Diyos, at kung paano magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagkakaroon ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay ang susi sa tagumpay sa ating mga espiritual na laban. Matatag na manindigan sa pananampalataya kay Kristo. Ang payo na maging katulad ni Moroni sa Alma 48 verse 17 ay isang hamon na magpapakita ng matatag na pananampalataya at pagiging matapat sa Panginoon kahit sa harap ng mga mahihirap na pagsubok. Hinarap ni Moroni ang mga banta sa kanyang bayan ng may tapang, hindi natakot sa kaaway at pinangunahan ang kanyang hukbo na may determinasyon. Nananatili siyang tapat sa Diyos at sa kanyang mga utos. Ginamit ang kanyang pananampalataya bilang kanyang pinakamalakas na sandata. Ipinakita niya ang kanyang pagiging leader, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng halimbawa na nagbigay inspirasyon sa kanyang mga tauhan na maging tapat sa kanilang adhikain. Ang kanyang pagnanais na protektahan ang kanyang bayan, pamilya at kalayaan ay nag-udyok sa kanya na ipaglaban ang adhikain ng mga Kristiyano. Ang pagiging matatag sa pananampalataya ay nangangahulugang hindi magpapatinag sa mga hamon at tukso na dumarating sa ating buhay. Ang ating pananalig kay Kristo ay nagiging gabay at lakas sa ating mga desisyon at kilos na nagbibigay sa atin ng direksyon at layunin. Ang adhikain na binibigyang diin ni Moroni, ang pagtatanggol sa Diyos, relihiyon, kalayaan, kapayapaan at pamilya ay mahalagang mga prinsipyo na dapat nating panghawakan. Ang mga ito ay nagbibigay sa atin ng direksyon at nagpapalakas sa ating moral na paninindigan sa harap ng mga hamon ng mundo. Ang adhikain ng mga Kristiyano ay ang pagtindig para sa katotohanan, kalayaan at ang pag-ibig sa kapwa sa ilalim ng gabay ni Jesucristo.
Ang pag-asa at pananampalataya sa Kanya ang nagbibigay ng tapang na ipagtanggol ang mga prinsipyong ito. Maaari nating isulong ang adhikain na ito sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga tamang prinsipyo sa ating pamumuhay at pakikibahagi sa mga gawain ng pagpapalakas ng ating pananampalataya. Ang pagiging tapat at pagbibigay halimbawa ay maaaring mahikayat sa iba na sundan ang ating yapak at sumali sa adhikaing ito. Si Moroni ay lumikha ng bandila ng kalayaan upang itaguyod at bigyang inspirasyon ang kanyang bayan sa mga tamang prinsipyo. Sa ating panahon, ang mga lider ng simbahan ay patuloy na nagtuturo ng mga alituntunin na naglalayong palakasin ang ating pananampalataya at protektahan ang ating espiritual na kalayaan. Ang mga alituntunin na binibigyan diin tulad ng pananampalataya sa Diyos, integridad, kabanalan at pagmamahal sa kapwa ay maaaring magsilbing gabay sa paggawa ng ating personal na bandila ng kalayaan. Sa pang-araw-araw na buhay, maaaring tayong maglagay ng mga paalaala tulad ng mga personal na slogan o simbolo na magpapaalala sa atin ng ating mga responsibilidad bilang mga disipulo ni Kristo. Ang paggawa ng isang bagay na magpapaalala sa atin na maging tapat sa mga alituntunin ng Ebanghelyo ay makakatulong upang manatili tayong nakatuon sa ating adhikain, kahit ano pa ang mga pagsubok na ating hinaharap. Tinukso at ninilinlang tayo ni Satanas ng paunti-unti. Sa Alma 47, makikita natin ang tusong pamamaraan na ginagamit ni Amalickiah upang manlinlang at magtagumpay sa kanyang mga layunin. Inilalarawan nito kung paano niya ginagamit ang pandaraya at pag-uudyok upang hikayatin si Lehonti na bumaba mula sa kanyang ligtas na posisyon sa bundok. Unti-unti siyang nilason hanggang sa mamatay. Si Satanas ay madalas na gumagamit ng mga hindi halatang kasinungalingan at maliliit na tukso upang maimpluwensyahan tayo.
Ang mga ito ay maaaring mukhang walang malisya sa una, ngunit paunti-unti tayong inilalayo sa matuwid na pamumuhay. Katulad ng ginawa ni Amalikeo kay Lehonti, si Satanas ay madalas na nag-aalok ng tila maliit at hindi mapanganib na mga kompromiso na sa kalaunan ay nagdadala sa atin sa espiritual na kapahamakan. Kapag iniwan natin ang ating ligtas na lugar, ang mga lugar at gawin na nagpapalakas ng ating pananampalataya at kaligtasan, mas magiging vulnerable tayo sa mga tukso. Ang paglayo sa lugar ng mga nagbibigay sa atin ng liwanag tulad ng mga pag-aaral ng mga banal na kasulatan, panalangin, at pakikilahok sa simbahan ay maaaring magbukas ng pinto sa mas malaking mga tukso at kasalanan. Mahalaga na maging mapanuri sa mga maliliit na tukso at hindi halatang kasinungalingan na maaaring ipain ni Satanas. Ang pag-alala sa bawat desisyon, kahit gaano kaliit, ay makakatulong upang maiwasan ang mga masasamang epekto nito. Manatili sa mga gawi at aktibidad na nagpapalakas ng ating espiritualidad at lumayo sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng tukso. Ang pagtutok sa mga espiritual na kasanayan tulad ng regular na pag-aaral ng banal na kasulatan, panalangin, at pakikilahok sa mga gawain ng simbahan ay makakatulong upang mapanatili tayo sa mataas na lugar ng liwanag at katotohanan. Ng paghingi ng suporta mula sa mga kapwa mananampalataya, pamilya at mga lider ng simbahan ay makakatulong upang labanan ang mga tukso. Ang pagkakaroon ng isang malakas na network ng suporta ay makakatulong upang manatiling matatag sa gitna ng mga hamon. Ang aral mula sa Alma 47 ay nagpapaalala sa atin na huwag nating baliwalain ang maliliit na desisyon na ginagawa natin araw-araw.
Sa bawat maliliit na pagpili ay may epekto sa ating espiritual na kalagayan. Sa pamamagitan ng mga pagpapanatili ng ating pananampalataya at pagiging matalino sa mga desisyon, maiiwasan natin ang mga patibong ni Satanas at manatili sa landas ng kaligtasan. Sa Alma chapter 50 hanggang 51, ang pagkakaisa ay naghahatid ng kaligtasan. Sa Alma chapter 50 hanggang 51, makikita natin kung paano ang pagkakaisa ay mahalaga sa kaligtasan ng mga Nefita. Sa kabila ng kanilang pisikal na paghahanda, mga baluti, muog, at estratehikong depensa, nanghina ang kanilang depensa dahil sa kaguluhan at pagkakawatak-watak sa loob ng kanilang lipunan. Sa Alma chapter 51 verses 1 hanggang 12, makikita natin na nagkaroon ng mga alitan sa loob ng mga Nefita, partikular sa pagitan ng mga royalista at ng mga taong sumusuporta kay Pahoran, ang punong hukom. Ang pagkakawatak-watak na ito ay nagpahina sa kanilang pagkakaisa, na nagdulot ng hindi pagkakaintindihan at kawalan ng pagtutulungan. Dahil dito, naging mahina ang kanilang depensa laban sa mga Lamanita. Ang kawalan ng pagkakaisa sa loob ng lipunan ng mga Nefita ay nagbigay daan sa mga Lamanita upang makuha ang marami sa kanilang mga lungsod. Ipinapakita nito na kahit gaano man kalakas o kahanda sa labas, ang kawalan ng pagkakaisa sa loob ay maaaring magdulot ng pagbagsak. Ito ay isang babala sa atin na ang pagkakaisa sa loob ng pamilya, komunidad o simbahan ay mahalaga sa pagpapanatili ng kaligtasan at kalakasan. Ang pagkakaisa ay hindi lamang pisikal na proteksyon, kundi pati na rin espiritual na kalakasan. Kapag may pagkakaisa, mayroong mas matibay na pagtutulungan, tiwala at suporta sa isa't isa na nagiging sandigan laban sa mga pagsubok at tukso.
Sa pamilya, ang pagkakaisa ay mahalaga upang manatili ang pagmamahalan, kapayapaan at pagkakaintindihan. Ang mga alitan at hindi pagkakaunawaan ay maaaring magdulot ng panghina ng mga relasyon at maging sanhi ng pagkakawatak-watak. Sa pag-aalaga sa pagkakaisa, nagiging mas matatag ang pamilya sa harap ng mga hamon. Mahalaga ang pag-iwas sa mga alitan at hindi pagkakaintindihan na maaaring magdulot ng pagkakawatak-watak. Ang pagkakaroon ng mapagkumbabang puso at handang magpatawad ay susi sa pagpapanatili ng pagkakaisa. Sa bawat aspeto ng buhay, pamilya, komunidad, simbahan, ang pagtutulungan at pagkakaisa ang magdadala ng tagumpay at kaligtasan. Ang pagkakaisa hindi lamang nakabase sa tao, kundi sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Ang pagtitiwala sa Kanya ang magbibigay ng espiritual na proteksyon at gabay. Sa kabuuan, ang aral mula sa Alma chapter 50 hanggang 51 ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa sa bawat aspeto ng ating buhay. Sa pamamagitan ng pagkakaisa, napapalakas natin ang ating depensa laban sa espiritual na pagsubok at nakakatiyak tayo na ang proteksyon at kaligtasan ay nasa sa atin. Maaari akong makasumpong ng espiritual na proteksyon sa Ebanghelyo ni Hesukristo. Ang mga talata mula sa Alma ay naglalarawan ng pisikal na paghahanda ng mga Nefita laban sa kanilang mga kalaban. Ngunit sa mas malalim na pagninilay-nilay, maaari nating makita ang mga prinsipyong maaaring mailapat sa espiritual na proteksyon na ibinibigay ng Ebanghelyo ni Hesukristo. Sa Alma chapter 43 verse 19, inilarawan ang baluti ng mga Nefita, isang pisikal na proteksyon laban sa kanilang mga kaaway. Sa ating espiritual na buhay, ang Diyos ay nagbigay din ng baluti para sa atin. Ang mga aral at utos sa Ebanghelyo, ang pananampalataya, panalangin, pagsunod, at pag-aaral ng banal na kasulatan ay katumbas ng mga piraso ng baluting ito na nagproprotekta sa ating espiritu laban sa mga tukso at pagsubok.
Sa isang aktibidad na magdedesisyon ng isang espiritual na baluti kasama ang mga bata, maaaring ituro ang mga bahagi ng baluti na sinisimbolo ng mga aktibidad sa Ebanghelyo. Halimbawa, ang helmet ng kaligtasan bilang pag-aaral ng banal na kasulatan, ang kalasag ng pananampalataya bilang pananalangin, at ang espada ng Espiritu bilang pagsunod sa mga utos. Sa Alma chapter 48, verses 7 hanggang 9 at mga kasunod na kabanata, makikita natin ang paghahanda ng mga Nefita sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga muog, pader at iba pang depensa. Ang mga paghahandang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng proaktibong pagsusumikap upang maprotektahan ang sarili laban sa mga darating na pagsubok. Sa ating buhay, ang mga espiritual na muog ay maaaring mga alintuntuning itinuturo ng Ebanghelyo, ang mga pamantayan sa ating pamilya, at ang mga bagay na ginagawa natin upang mapatatag ang ating pananampalataya. Sa pagtatayo ng mga muog sa ating tahanan, paglikha ng mga tradisyon ng pamilya tulad ng sama-samang panalangin at pag-aaral ng banal na kasulatan ay makakatulong upang mapatibay ang ating tahanan laban sa mga hamon ng mundo. Ang pagtatayo ng pisikal na muog at proteksyon ay sumasalamin sa ating responsibilidad na palakasin ang ating mga tahanan sa espiritual na aspeto. Sa Alma chapter 50 verses 1 hanggang 6, ipinapakita ang patuloy na pagsisikap ng mga Nefita na palakasin ang kanilang depensa. Ito rin ay isang paalaala na dapat tayong patuloy na magsikap sa pagpapatibay ng ating espiritual na buhay at ng ating pamilya. Ang kwento ni Kapitan Moroni at ang kanyang paghahanda sa mga Nefita ay isang mahusay na paraan upang ituro sa mga bata ang kahalagahan ng espiritual na paghahanda sa paggawa ng mga aktibidad na tulad ng pagguhit o pagtayo ng mga kuta. Naiugnay natin ang mga pisikal na paghahanda sa mga espiritual na prinsipyo na nagiging mas konkreto at makabuluhan sa mga aral ng Ebanghelyo.
Sa paggawa ng mga aktibidad na ito, maaari rin nating magbahagi ng mga karanasan kung saan nakita natin ang espiritual na proteksyon ng Ebanghelyo sa ating sariling buhay. Ito ay hindi lamang magpapatibay sa ating pananampalataya, kundi magbibigay inspirasyon din sa ating mga anak at mahal sa buhay. Ang mga talatang ito mula sa Aklat ni Mormon ay nagbibigay sa atin ng malinaw na halimbawa kung paano natin maproprotektahan ang ating mga sarili at ang ating mga pamilya sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa mga alituntunin ng Ebanghelyo ni Jesucristo.